Claudine, tinupad ang nais ng mga madla. Pagpapapansin lang nga ba sa social media ang ginawang ito ng aktres na si Claudine Barreto, at bakit damay na naman muli si Rico Yan na alam naman nating matagal nang wala sa mundong ibabaw, o sadyang may mga taong patuloy na nagbibigay suporta sa love team ni Claudine at Rico? Ano nga ba kaya ang ipinangako niya sa mga madla na handa niyang gawin, alang-alang para sa kanila? Matatanda ang naging magkarelasyon noon sina Claudine Barreto at Rico Yan ng apat na taon, bago pumanaw ang aktor noong March twenty-nine, two thousand two. Pagkalipas naman ng dalawang taon, ikinasal naman ang aktres sa aktor na si Raymart Santiago, sa isang civil wedding sa Isabela noong May two, two thousand four, sinundan naman ito ng kasal sa Tagaytay City noong March twenty-seven, two thousand six. Sa pagbabalik alaala nga ng aktres, sinabi niya na dapat ay naghintay siyang maging buo muli bago sumabak sa isang bagong pag-ibig, sa episode nga noon ng lifestyle program na Kris T V, noong September two thousand fifteen. Sinabi ni Claudine na nagluluksa pa rin siya sa pagpanaw ng dating karelasyong si Rico Yan, nang magsimula silang magkita ni Raymart. Aniya, I was broken, I was so sad, namatayan ako tapos there's somebody who is there, na parang knight in shining armor, parang I played safe. Matatanda ang sina Claudine at Rico ay isa sa mga hottest celebrity love team na sobrang hinahangaan at sinusubaybayan noong dekada nobenta, ngunit ano nga ba ang tinupad ni Claudine na nais ng mga madla? Pinagbigyan ni Claudine Barreto ang isang tagahanga nila ni Rico Yan, tungkol sa relong regalo ng yumaong aktor para sa aktres. Sa post nito sa kanyang Instagram account noong April three, two thousand twenty-four, nagpost ang aktres ng kanyang O O T D, at ipinagmalaki ang bagong shoes na bigay sa kanya ni Yasser Marta. Sina Claudine at Yasser Marta ay nagkatambal sa katatapos lamang na G M A seven series na Lovers Lears, nalilink din sila sa isa't isa romantically. Ani Claudine, super late thank you at it's Yasser Marta love my rubber shoes. May isang madla na nagtanong sa aktres kung suot pa ba nito ang bigay na relo ni Rico. Ayon pa sa madla, hindi matigil-tigil ang kanyang pag-iyak, dahil sa pagiging matatag umano ni Claudine sa pagtanggap ng pagkamatay ni Rico. Aniya, do you still wear pa rin po ba yung watch ni Rico Yan? Please wear it po. I can't stop crying, because how strong are you po na nakapag-move on ka sa kanya. Please po Ate Claudine, suotin niyo po, mahal na mahal ko po kayo. Sabi ng aktres pagbibigyan niya ang hiling ng madla, na muling gamitin ang naiwang relo ni Rico. Sagot ni Claudine, o dahil gusto mo sige isusuot ko yung watch niya, gusto ko happy lang lagi mga friends not fans ha, kasi para sa akin ang fans ang tunay na kaibigan. Dito nga makikita na talagang hanggang sa ngayon na natili na mahal na mahal pa rin ni Claudine ang yumao niyang nobyo na si Rico. Nitong nagdaang March twenty-nine, two thousand twenty-four, ginugunita ang ika twenty-two taong anibersaryo ng kamatayan ni Rico, at ang isa sa mga hindi makalimot nito ay ang aktres na si Claudine.